So ayan, pinalitan ko rin ng cover yung lamesa na nilipat ko. Ito, para maiba naman. At dyan nga ay habang busy ang person ay tamang sound trip din para ganado habang may ginagawa, di ba? So ito yung sound, so hindi ko lang siya binuo kasi baka makopyright tayo eh. Hey guys! What's up sa inyo mga kapampam? Welcome back to my new late upload. Nakaraang binidyo, ngayon lang in-upload. Kaya bago sa inyong paningin. So what's up sa inyo mga kapampam? Yan, at muli na naman po tayong nagkita-kita. Yan, sa mga oras na yan mga kapampam ay sinipag po ang inyong lingkod. Yan, binago ko na naman po ang aking loob ng bahay. Pinaglipat-lipat ko na naman ang aking mga gamit dyan sa loob ng aking bahay. Ang inihigaan ng aking bunso ay nilipat ko dyan at ang lamesa ay nilipat ko rin at binago ko rin. At ang iba pang gamit na nasa loob ng aking bahay ay pinagbago-bago ko rin, pinaglipat-lipat ko.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
So ayan, pinalitan ko rin ng cover yung lamesa na nilipat ko. Nagaling niyan eh sa lamesang maliit. So pinalit ko siya rito kasi malaki rin naman to para maiba naman. At dyan nga ay habang busy ang person ay tamang sound trip din para ganado habang may ginagawa, di ba? So ito yung sound, so hindi ko lang siya binuo kasi baka makopyright tayo eh.
Padyakan kita mukha eh.
O di ba? Ang landi ng galaw. So ayan pa rin po ang loob ng aking bahay, no? Ang gulo, di ba? O yan, nailipat ko na sila at naayos ko na. Alam nyo ba mga kapampam, hindi lang sa loob ako ng bahay gumagawa. Ayan, habang may ginagawa ko sa loob ng bahay, eh tamang laba rin ako. Naglabanlaw din ako ng mga damit na nilabhan ko.
Ang haga ko sa'yo!
Yan nga po mga kapampam, no? Siguro nagtataka po kayo kung bakit po ako nandyan sa kabila. So kasi dyan po ako naglalaba dahil wala po kaming tubig sa bahay at hindi pa nababayaran. Siya'y nakalak pa, putol pa kumbaga. Eh yan, dyan muna ako nakikilaba sa bahay ng atin ng asawa ko. So habang wala pa tayong job, eh tayo muna gumagawa sa bahay at ganun talaga, tulungan lang.
Abay, dapat lang ha?
So yun po mga kapampam, no, tuloy pa rin po tayo sa ating pagbabanlaw. Okay, mabalik na po tayo dito sa aking bahay. Okay na yung wifi, nilipat ko na. So ayan, malinis na, all goods in the hood na. Nailipat ko na lahat. Yun, nandun na yung mga lamesa. Yan, at maayos na. So ayan, malinis na. At ito naman sa part na to mga kapampam, no, pagkatapos ko mag-rumble sa loob ng aking bahay, ito naman ni tagahugas naman tayo, no. So ganyan talaga ang buhay. Dahil nga tayo nasa bahay, wala pa tayong job at the moment sa mga panahon na yan, eh tayo muna ay kikilos sa loob ng bahay. Background music muna tayo.
Yon mga kapampam, no? Maraming maraming salamat sa iyo sa panonood mo dito sa aking videos na hanggang dulo ay umabot ka. So that's it mga kapampam, yan lang po ang ating for today's vlog. Yan. At maraming maraming salamat. Please don't forget like, share, and comment below. And hanggang dito lang po mga kapampam.